Mga palalabs, and welcome back to our YouTube channel, Joef and Lyn Vlog. And for today's video guys, ay tayo magluluto ng ginataang tulingan guys. So meron tayo dito isda, yan po yung tulingan. Iniwa ko na yan. Meron din tayo ditong talong. At saka yung ating pechay. At saka yung ating malunggay. Siyempre yung ating gata guys. Ayan, yung ating magiging sabaw. At saka ito po yung ating luya at saka bawang at saka instead na siling green ay yan na lang. So tara guys, magluluto na tayo. Let's go. Guys, so ready na po yung ating kaserola. Lagay na po natin itong ating gata. Ayan. Siyempre, lagay na rin po natin guys itong ating ayan. Buo na natin yan guys lahat. Siyempre, lagay na rin po natin yung ating isda. Ito yung ulo. Ang hirap guys putulin kaya ganito na lang itong aking pagputol. Kasi yung ating kutsilyo ay mapurol. Yan, lagay na natin lahat yan. Ah! Dudulas. Yan. Yan. Yan, isa. Then, isda at gata guys, ilagay na natin yung ating gulay. Dito guys na sili nga ba, lagay na natin yan. Yan. Yan, syempre yung ating gulay. Ilagay na natin lahat yung ating talong. Charing. <laughs> Tinapon na lang, basta na lang tinapon ano. Yan. Tapos, syempre lagay na lang din natin ang ating pechay guys. Yan. Okay. Yan, dami natin gulay. Gulay is life. <laughs> Syempre, lagay na rin po natin yung ating yan. Gulay is life guys. Lagay na natin lahat yan. Gulay is life. Ooh, so yummy ng ating ginataan na tulingan guys. Ayan. Malapit na maluto ito. Konti na lang. Yan guys, sinuntok mo yung ating luluto na ginataang tulingan for today's video. Diba? Ating fish da. So, ito na lang ay kakain na tayo. Charing.
Yan ang ating tulingan guys. Oh, yan. Diyan. Okay. Diyan. Nakita. Dumami yung sabaw. Sharing. Hope you like this video mga palalabs. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. And please don't forget to like, share, and subscribe. Have a nice day everyone. Ginataang tulingan, maraming gulay, yan pechay, at saka